Hello mga katinders, good morning sa inyong lahat, MommyTind's19. So ito kahapon, naging busy ako, nag-close ako the whole day kasi namili ako. So ito yung isa sa mga napamili kong groceries. Ayan, nakakarton. Ito dito yung mga non-food. So yung binili ko ay mga fast-moving at yung mga wala na ako. Andito si Bigas, no? Nagmahal lalo si Bigas. And then meron akong CCTV, nabili ko sa Lots for Less. So share ko yan sa inyo. May mga laruan at panindang mas kasi saleable pa rin si mas. Nagdagdag ako ng mga candies like yung mga marshmallow kasi hinahanap talaga ni customer, lalo na yung mga tagpipiso tsaka yung marshmallow na mahaba na tagsi 7 pesos. So meron ako dito, dumaan din ako sa isang wholesaler at namili nitong lapis kasi aside sa hinahanap din to ng anak ko, request ng anak ko ay marami din naghahanap nito. Since pasukan, so meron pang pa-hairband si Mommy Tind's, oh. Daming kulay. May nakuha rin ako mga school supplies. Ayan, nakuha ko lang to 35 isa sa wholesale price. And then, may mga baraha, may mga ballpen. Dito tayo, so nabayaran ko lahat ay nasa 8,814.40. So, ito yung mga resibo. Ito yung mga resibo. Ayan, mga resibo. So, share ko pala sa inyo mga katinders ay yung nakuha ko na camel dito sa grocery ako sa NCCC. Ayan o, NCCC. Sa Magsaysay Avenue. Ay nakakuha ako ng free na dalawang kaha. <coughs> Pasensya sa ubo ko at medyo masama pa rin yung aking pakiramdam. So, pag kukuha ako ng isang rim ay may free dalawang kaha. So, magkano yung free ko? So, 6 times 20 kasi 6 yung bentahan ko. So, 120 times 2 kasi free dalawang kaha ay nasa 240. So, ito yung free ko. May free na ako 240. May additional pa ako nakita sa aking isang rim.